So welcome back sa dyan mga boss. Update ang update natin sa project natin mga boss. Magandang hapon. So bali pa lang boss, nakauwi na ako sa bahay kaya medyo ito mga boss. Upload na natin mga boss yung video natin. Yan ang mga presyo natin mga boss. Tingnan niyo naman. So bali pala mga boss, yan ang may-ari, yan ang boss natin. Medyo sabi ko nga, kayang-kaya natin boss, huwag ka nang tumulong. Eh, sabi naman sa akin, eh, wala na, talagang idol kita eh. Kaya tutulungan kita. Eh, joke lang mga boss. Alam niyo naman. Hindi talaga mawala sa pag tayo nag-reform sa trabaho natin at di natin maiwasang talagang may mga tiningin-tingin talaga mga tao mga boss. Kaya sa akin naman, sabi ko, eh, practice lang sa atin mga boss. Mahirap na yung magsabi magaling tayo eh. Alam niyo naman, trabaho, marami magaling talaga. Kaya basta para sa akin mga boss, kung ano yung alam kong tamang ginagawa, yun pa rin ang ginagawa ko mga boss. Hindi ko na yung mga binabago. Kaya yan yun mga boss. Hindi sa pagmumay mga boss, marami na akong nagawa ng bahay dyan pero nakita niyo naman, walang nagsabi o nag-crack o nagbiyak, wala. Talagang wala pa siguro tayo mga boss. Subali pala yung mga boss, binubuo ko na yan kasi medyo nahukay ko na mga boss yung puting yan, isang poste. Subali pang-apat na pala yung mga boss, kaya yan, binuhusan na namin mga boss. Subali pala mga boss kanina, eh, medyo wala kasi tayong camera mga yan, hindi na video mga boss yung actual na paglagay niyan. Subali pala mga boss, inakyat ko pa sa bubong yan, at yung ko pinadaan sa bubong yan, yung butas na yun, yan. Yung butas yan, yung pinadaan mga boss yan. Galing ibabaw pa yan kasi mahirapan kasi pag sa baba ipasok. Gawa na maraming kahoy na nakasagabal. Ay, tingnan nyo naman mga boss. Subali pala mga boss ang puting natin. Tatlong simento pa rin yung mga boss ang buhos niyan. Ang agwat mga boss ng parilya natin, 4-4. 1 meter kwadrado mga boss. Iyan, may hook tayo mga boss na 4. Lahat yan mga naka-hook yung mga boss. Ay, mga ba natin mga boss, hindi naman talagang sa halo pa lang nakita nyo namang napakaganda na talaga mga boss. Ang halo pa natin mga boss, 1 2 3 pa rin mga boss, hindi nagbabago. Iyan ang mga banat natin mga boss. Saka sa akin mga boss, hindi may depende rin ako sa graba kung medyo malalaki. Kung tamtaman lang, yun pa rin lagi mga boss ang standard na nagawa natin. Hindi ko na binabago kasi mahirap na.